Ayan, nag-stop over muna kami dito sa Pinagbilao.
Hindi na nagamit ang wipes sa pagmamadali.
Ayan, grabe ang traffic talaga. So, almost twelve hours na rin kami nagbabiyahe. Nag-stop over, ito yung aming sasakyan. Yan, kasi mga naiihi na. Grabe, napakahaba po ng traffic. Ayan, medyo umaandar naman na siya. Umalis kami ng bahay is four o'clock in the morning. Kaya nag-stop over naman bahagya. Tapos, eto na. Pagdating sa paglagpas ng San Santo Tomas. Ayan, grabe ang traffic.